So ayan po, kapansin-pansin itong dahon na ito. Ito po yung napanood ko lang rin sa TikTok na kapag may makita kang ganito sa gubat ay wag na wag mong lalapitan.
Hello guys, kayo ba ay mahilig pumunta sa bundok or sa mga masusukal na lugar? Kung oo, panoorin niyo itong video na to para maging aware kayo sa mga ganitong bagay. Bago tayo mag-proceed sa full video sa mga bago, make sure naka-follow na kayo sa page ko para lagi kayong updated sa mga latest ganap online.
So ayan po, kapansin-pansin itong dahon na ito. Ito po yung napanood ko lang rin sa TikTok na kapag may makita kang ganito sa gubat ay wag na wag mong lalapitan. So kanina, ang lakas niyan. Parang kumakaway-kaway na dahon. Sa napakaraming mga dahon, siya lang bukod tangi na gumagalaw-galaw. So ngayon nawala na. Maingay daw kasi ako.
Ulit.
Parang may bait siya. <laughs> Nang malaman niyang binubidyohan siya, nawala na rin. Kanina malakas eh. O yan, yan.
Parang siyang pakpak na oh, yan oh.
Yan. O diba? O.
Hmm. Oh, yun oh.
Yan. Hindi siya, <laughs> walang may gumagalaw dyan ah.
Parang magalipad na siya oh.
O, titingnan nyo, pero gumagalaw siya ng kusa. Akala ko dati yung napanood ko sa TikTok ay joke-joke lang. <laughs> Yung pala totoo.
Sa umpisa, parang normal na halaman lang na gumagalaw-galaw yung nasa video. Pero kung mapapansin nyo, ito lang yung kaisa-isang halaman na sobrang bilis yung paggalaw. Dahil kung hangin ang nagpapagalaw dito, sana lahat ng halaman or lahat ng dahon sa paligid nito, eh mabilis din yung galaw, 'di ba? Pero siya lang talaga yung parang sumasayaw ng sobrang bilis na parang nagpapapansin sa mga taong dumadaan or nakakakita dito. Ang tawag daw dito ay fae trap. Madami na akong nakitang video na tulad nito sa feed ko, pero first time kong makakita ng fae trap dito sa Pilipinas. Sa mga hindi nakakaalam, ito ang meaning ng fae trap. Ang sabi sa Google, for fae traps, these refer to elaborate setups the fae would create to lure humans into their secret world. On TikTok, it's now being used to describe any place in nature that seems to have a magical yet deceptive aura about it. So, ayun na nga. So, ganito naman ang itsura ng mga fae.
Yan ang example ng isang fae, and most of the time, lagi silang napagkakamalan ng mga fairies, pero iba daw sila sa fairies. Ayan. So gumagawa sila ng mga trap gamit ang mga halaman or kahit anong makikita sa nature, usually sa mga bundok, pero pwede din sa backyard nyo if meron kayong garden. Gumagawa sila ng mga trap na madaling makita ng mga tao. And ayun na nga, once na nakita mo, once na pinansin mo or hinawakan mo yung mga fae traps, pwede ka nilang dalihin sa kanilang secret dimension or secret world. And kapag napunta ka sa kanilang secret dimension, wala ka ng choice kundi sundin yung mga gusto nila. Pwede ka nilang gawing slave. May mga cases daw according sa mga folklore, pwede ka daw nilang pasayawin ng non-stop hanggang mapagod ka or hanggang hindi mo na kaya. So basically, pwede nilang ipagawa lahat sa'yo. Ayun. And usually daw ang mga napupunta sa Fae Dimension ay yung mga bata dahil alam mo naman, hindi nila alam yung mga ganito. And once na curious sila sa mga bagay-bagay, ang tendency ay ayun nga, hinahawakan nila yung mga ganitong kapansin-pansin na mga bagay sa nature. And ang pinaka-worst dito, kapag napunta ka sa Fae Dimension or Secret World ng mga faes, ay pwede daw hindi ka na makabalik sa totoong mundo. So yun naman ang kwento-kwento tungkol sa mga bagay na ganito. And as you can see naman sa video kanina, biglang huminto yung paggalaw nung halaman nung nalaman siguro na may nagvi-video or alam na nung nagvi-video na yun ay isang fae trap. So parang tumigil na siyang nagpagalaw or nagpapansin. So medyo weird lang talaga na ganun, no? Na may mga ganito din pala dito sa Pilipinas, hindi lang sa ibang bansa. So sa mga mahilig mamundok dyan, mga nagso-soul searching, pag makakita kayo ng mga ganito nagpapapansin ng mga halaman, mga dahon, or kung ano-ano habang kayo ay namumundok, huwag nyo nang tangkaing hawakan or huwag nyo nang tangkaing galawin out of curiosity or baka gumawa pa kayo ng video na mag-debunk ng mga ganito dahil hindi worth it. Baka kayo ay tuluyang mapunta sa secret dimension ng mga faes. Kayo ba? Anong masasabi nyo sa video na to? Naniniwala ba kayo na ito ay mga fae traps? At naniniwala ba kayo na pwede kayong dalihin ng mga to sa kanilang dimension? Comment down below kung nakakita na kayo nito. Kung nagustuhan niyo itong ganitong vlog, make sure na naka-follow na kayo para lagi kayong updated sa mga videos na ina-upload ko dito. Yun naman, thank you so much for watching and stay safe. Bye-bye for now.